Yun mga bro. Ah, nandito na naman tayo, naka makakapag-fishing na naman tayo, no. So ngayon, hindi muna tayo magdadalag hunting. So yun, ipapakita ko sa inyo yung spot ngayon dito sa Lakeshore. Grabe, ang daming water lily. So napaikutan, yan o. Grabe, napaikutan ng water lily. Yan ang mga water lily. Yan. Yan. Ito yung patala, palatandaan natin, oh. Diba? Dito tayo lagi namimingwit. Grabe yung water lily. Ang daming water lily mga bro. Pero hindi tayo nawala ng pag-asa. Mayroong isang maliit na butas dito mga bro. Maliit na butas na pwede <laughs> tayong mamingwit. Hindi ko lang alam kung makakahuli tayo dito mga bro. Ayun siya, mapakita ko sa inyo mga bro. Yun. Yun oh. Ayan. Diyan na lang sa butas na yan tayo ano, mamimingwit. Yung butas na yan. Yan. Tingnan natin kung may mahuhuli tayo. Sobrang dami ng water lily na. So abang-abangan nyo na lang kung makakahuli tayo mga bro. Ganito lang lagi kaliliit.
Yan o, sabi sa'yo, basta ganyan floater, maliliit yan.
Hmm. Wala. Hindi pwede itong ano. Hindi pwedeng prituhin to. <laughs> Matitinik ka dito. Maliliit.
Babaw sa ibabaw.
Ha?
Babaw yata, ilalim.
Ila, ano lang, mga tatlong, dalawang dangkal. Peace on. Peace on, peace on. Peace on. <laughs>
Nagkita-kita na kami kagabi nila.
May kumain din. Butong. Peace on pre, medyo malaki-laki to.
Mayabang kayo porket hindi lumalaban sa minsan. Hindi mo ah. Sino yung mabangus dyan? Oh, may huli si Ku- Sir.
Oh.
Nilalagyanan. Mga bangus.
Lunok na lunok. <laughs> Lunok na lunok.
Tsaka, lunok.
Pare.
Gagi. Lunok, kuya.
Ah? Alas yan, alas yan.
Lunok na lunok. Kuya.
Oh.
Lunok na lunok.
Kaya nga eh. Alas yan, alas yan.
Oo nga dyan, Rock. Para ano, tabi kami ni Kuya. Rock.
Huwag sasabit.
Hindi, dyan lang ako sa troso.
Tan, nalagyan na, nakahuli si sir. Ano?
Alis ka dyan, Rock.
Ay, gagi. Tusok yung lalamig.
Ang laki.
Alis dyan, alis, alis, alis. Baka sumabit sa inyo.
Hmm.
Peace on, peace on.
Ayun o.
Dito lang ako.
Doon ka sa kabila, oh. Doon, oh, maganda doon, oh. Doon banda, oh.
Ah, pinagalitan na ni Carter.
Ha?
Pinagalitan na.
Pinagalitan? Baka, sab baka, baka sab masabitan ako dito.
Diyan lang ako.
Kay! Tingin ka, Kay.
Diyan lang ako.
Wala yan dyan, malapit yan masyado.
Ayan ah.
Ay, meron tumatalo, no. Ayun o.
Bangas din yan.
Baka sumabit ako dyan. Tabi ka dyan, doon, doon, tabi ka.
No, Jebot.
Kay! Gago ka lalim, pare. Sir.
Kay, ba't kami dun kay naglalaro kami, hindi kami
Doon, baka takipan mo ng kamay.
Papa, ilalagyan na natin!
Hmm.
Ay, lalagyanan dyan.
Wait na, may gagawin ako. Pucha, ang laki nga nito.
Laki.
Huli pa ng isda. Ilapag mo sa lapag.
Eh, peace on. Peace on.
Papanood ko sa TikTok kasi dog na ako man
Peace on. <laughs> Am.
Kuya, hindi naman maliit.
Sabi.
Maliit lang.
Isa. Ano nga ako na lang?
Bigay sa atin kuya yan.
Oo, oh, sa inyo na lang.
Kunin mo, ay lalagyan ng bot.
Sabi mo, huli yung ima, yung huli yung iba.
Bot.
Oh, sa inyo na yan.
Kunin mo. Na lang eh, pero may panghuli naman sila, iigiin pa.
Bigay mo sa lalagyan.
Ano naman pre? Umuulan, harvest to. Harvest. Harvest. <laughs> Kaya lang natin na experience to harvest.
Bago, ang bilis.
Wala ate.
Bago, ang bilis.
Ano, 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 ay, nakaabang ka na sa kamay.
Ang bilis.
Ay, gumagalaw si Daddy, no?
Eh, gago na hulog.
Peace on.
Kinakagalawan yung kangkong, hiram-ram.
Peace on.
Huli na naman.
Kangkong, chef.
Lang ko na ulam to.
Peace on, no?
Gago, nilalagay natin.
Ay, huli na naman sila. Iniyan talaga yung kuha yun.
Peace on.
Kebot.
<laughs> Peace on, pre.
Agis mo yan.
Harvest.
Oy! Oy, Jebot! Mamaya soli natin yan, ang lalagyanan. Kay Lola Bang.
Peace on, peace on.
Tatalon tayo.
Ang laki.
Tatalon tayo.
Tompis.
Oh.
Oh.
Dalhin nyo na, bot.
Ito, may pang-ihaw na naman tayo.
May pangiyaw na naman.
May pang-ihaw na naman tayo. Harvest tayo dito, harvest.
Kay kakay talaga, meron na nahuli.
Oh, harvest tayo. Tilapia na naman. Oh. Yan, may pang-ihaw na naman. May pang-ihaw na naman.
Wala nang apoy.
Lagay mo dapat yung uling.
Pero bata.
Oh.
Sir, dito sir.
Saan? Oh, yan, pang-ihaw natin yan. On.
Wala sila.
Fish on.
Kailangan ko bumalik.
May pang-ihaw na naman.
Huli pa uli.
Oh.
Nasaan?
Ito. Pang-ihaw na naman tayo. Wala yung uling natin, hindi na umapoy. Fish on. Oh. <laughs> Pwede na to pang-ihaw.
Maliti yan, maliti.
Wala tayong bulati kasi. Fish on. Ubos na yung bulati kanina pa. Oh.
Ilan kaya ito din?
Ihaw tayo, ihaw.
Hindi kayo kabuhol-buhol. Hindi, wala lang. Doon. Dalawa lang kami dito ni ano, ni Bert. Inita ko na nga isang bingwit ko doon eh. Ito na ginagamit ko, pagkain mo yan. Ilalapag ko lang gagawin mo.
Yun, tikman na natin pre, yung inihaw natin.
Isipin mo ha, nagsa-season na ako. Ito ang nangyari.
Tikman na natin yung inihaw natin.
Kahit committee ako. Pero hindi ako nagko-committee. Talagang lumapit si parang Hernan. Pre, sabi niya, sige, sinabi ko pare Bulyo.
Ah. Yan. Tikman na natin.
Uh, alam mo ilan na ba kayo? Sabi ni pare Bulyo.
Tikman na natin kung anong ano na to niluto natin.
dose, eh, pre, kahit kahit fourteen, kahit fifty, pwede na.
Tilapia.
Isa sabi niya, ang bahala dyan. Sabi ni parang Hernan. Pre,
Sarap.
sagot ko na yung ano, yung quota, yung kalate. Yung dito, four thousand, two thousand. two thousand na sagot niya. Sa quota, ni parang Hernan. Ito ang ginawa ko. Pre, ganito na lang. Addition lang ha. Kung gusto mo lang. Parang ikaw na yung manager.
Mm.
Sabi ni parang Bulyo.
Sarap.
Ako sasali ako. Daw inisip ko na makasali nga ako. Kami na ang bahala sa quota. Sige. Sabi ni parang Hernan. Sige. Sige.
Mm.
Sige, pinakwenta.
Sarap.
Kahit yata umabot Yata ng five thousand. Sabi ni pare, sige pre, pare mo, sige. Sagot ko na yung ano, yung uniforme. Pero yung short, ambag-ambag na tayo. Sige, bahala kayo. Putang ina nung ano. Pre, kasali ba ako? Sabi ko pare Burgio. Hindi pre, dose na kami. Eh, bahala na kayo. Kayo na lang. Nag-suggestion pa naman ako. Ang ganda pa naman ng ano ko. Kala ko makakasali.
So dito ko na tapusin yung vlog ko pre. Salamat sa panonood. Bye bye.